One, two, three, go! Kami pa ng aming team! Andito kami sa KM90. Dito ba tayo? Ay, ito na ba yun? Charis.
Perfect timing nga ang aming road trip dito sa Kilometer 90 dito sa Infanta Quezon dahil binigyan kami ng clearing na panahon kaya tanaw na tanaw namin ang magagandang tanawin. Samahan nyo kami sa aming gala dito sa Kilometer 90. Hindi kompleto ang gala mo dito kung hindi mo maakyat ang view deck at eka nga nila dito na Little Baguio. Dahil sa lamig ng klima dito ay medyo nalalapit na din ang pakiramdam mo na akalain mong nasa Baguio ka na rin. Sa halagang 50 pesos each na entrance ay maari mo nang libutin at I enjoy ang magandang ambience na talagang ma-appreciate mo ang ganda ng kalikasan. Wala pa nga tayo sa pinakataas na bahagi ay abot tanaw mo na sa ibaba ang ganda ng lugar. Sakto naman at walang fog pagdating namin pero ramdam mo malamig na hampas ng hangin dito banda sa itaas.
Okay. Ayun o, taas ko.
Ayun si Minion.
Nasaan si Minion?
Yan. Yan.
Wow. Ang taas.
The Minions everywhere.
The butterfly.
Oh, take a picture here. Okay, now sit down. Sit down. Meron pa nga doon sa taas.
Ayun o, iba-iba sila.
Ah. Wow. So cute. What's this? Mushroom? Mushroom?
This is ladybug. This is ladybug. Another one. It's green
Like a table of a dwarf.
Ayun pala, oh, may kubo pala sa taas, oh. Ayun, oh.
Swimming pool talaga siya. Parang hindi na siya safe na pwede pag solo lang. Ayan oh. Ito, may daan pala dito din eh. Oo. Ayun sila oh. Oo. Lobat na ako.
Bawal na basa.
Oo.
Bawal na quality.
Ay, oo nga. Bawal na siyang sampahan oh. Kasi bulok na siya oh.
Tayo sa bawal na quality.
Ayun, may maliit na ano.